Si Donald Trump ay isang Amerikanong negosyante, personalidad sa telebisyon, at politiko na nagsilbi bilang ika-45 Pangulo ng Estados Unidos. Ipinanganak siya noong Hunyo 13, 1946 sa New York City. Nakapagtapos siya ng ekonomiya sa Wharton School ng Unibersidad ng Pennsylvania noong 1968. Buhay personal. Kasal kay Ivana Zelnichkova, 1977-1991. May mga anak sina Donald Jr., Ivanka, at Eric. Kasal kay Marla Maples, 1993-1999. May anak na si Tiffany. Kasal kay Melania Knaus, 2005 kasalukuyan. May anak na si Barron. Karera. Naging tagapangulo at pangulo ng The Trump Organization na namamahala sa mga negosyo sa real estate at iba pang industriya. Lumabas sa mga palabas sa telebisyon, kabilang ang The Apprentice at Celebrity Apprentice. Nanalo bilang Pangulo ng Estados Unidos noong 2016 sa ilalim ng Partido Republikano. Mga plataporma. Kontrobersiya. Maraming kontrobersiya ang bumalot sa kanya, kabilang ang mga paskil niya sa Twitter at mga kaguluhang naganap sa mga kampanya at meeting de avance, mga ulat ng pambabastos sa mga kababaihan na pinabulaanan niya. Sa usapin ng digmaan at pandaigdigang relasyon, may ilang plano at pahayag si Donald Trump na maaaring makaapekto sa mga pandaigdigang kaganapan. Narito ang ilan sa mga plano at pahayag niya. Taripa at digmaang pangkalakalan. Plano ni Trump na magpataw ng mataas na taripa sa mga inaangkat na produkto mula sa ibang bansa, partikular sa mga bansang may malaking trade deficit sa US tulad ng China. Layunin niya rito na protektahan ang mga industriya ng Amerika at itaas ang kita ng gobyerno.
Yung pag-atake sa Iran. Noong nakaraan, may mga pahayag at aksyon si Trump ukol sa Iran, kabilang ang pag-atake sa mga nuclear site nito. Gayunpaman, hindi malinaw kung ito ay bahagi pa rin ng kanyang plano sa kasalukuyan.
Relasyon sa mga kaalyado. Plano ni Trump na palakasin ang mga relasyon sa mga kaalyado ng US, ngunit may mga kondisyon at kritisismo din siya sa mga bansang ito, partikular sa mga usapin ng kalakalan at seguridad. Pagbabago sa patakaran sa ugnayang panlabas. Bilang Pangulo, plano ni Trump na baguhin ang ilang patakaran sa ugnayang panlabas ng US, kabilang ang pagiging mas selektibo sa mga kasunduan at pakikipag-ugnayan sa ibang bansa. Sa ngayon, hindi malinaw kung ano ang eksaktong plano ni Trump sa mga usapin ng digmaan at pandaigdigang relasyon, ngunit tiyak na magkakaroon ng mga pagbabago at pagtutok sa mga interes ng Amerika. Si Donald Trump ay may mga pahayag at babala sa mga bansang makikialam o susubukan ang kakayahan ng Estados Unidos sa digmaan.
Ayon sa mga ulat, sinabi niya na maaaring ihinto ang mga digmaan sa pamamagitan ng isang tawag sa telepono. Gayunpaman, hindi malinaw kung ano ang eksaktong plano niya sa mga usapin ng digmaan at pandaigdigang relasyon. Sa konteksto ng Israel-Gaza conflict, may mga pahayag si Trump na maaaring makaapekto sa mga pandaigdigang kaganapan. Narito ang ilan sa mga pahayag niya. Pagwawakas ng digmaan. Sinabi niya na maaaring wakasan ang mga digmaan sa pamamagitan ng isang tawag sa telepono, ngunit hindi niya tinukoy kung paano niya ito gawin. Or suporta sa Israel ma. May mga pahayag siya na sumusuporta sa Israel, ngunit may mga kritisismo din sa kanyang mga desisyon sa usapin ng Gitnang Silangan. Pagbabago sa patakaran sa ugnayang panlabas. Plano niya na baguhin ang ilang patakaran sa ugnayang panlabas ng US, kabilang ang pagiging mas selektibo sa mga kasunduan at pakikipag-ugnayan sa ibang bansa. May mga reaksyon din sa kanyang mga pahayag, partikular sa mga Palestinian na apektado ng digmaan. Si Donald Trump ay may ilang mga isyu sa usapin ng digmaan at pandaigdigang relasyon. Narito ang ilan sa mga ito. Mike Kimbier, paghihigpit sa imigrasyon. Plano ni Trump na magpataw ng mahigpit na patakaran sa imigrasyon kabilang ang mass deportation ng mga ilegal na dayuhan. Maaaring makaapekto ito sa mga Pinoy na nasa Estados Unidos ng ilegal. Pagbabago sa patakaran sa ugnayang panlabas. Plano niya na baguhin ang ilang patakaran sa ugnayang panlabas ng US, kabilang ang pagiging mas selektibo sa mga kasunduan at pakikipag-ugnayan sa ibang bansa. Maaaring makaapekto ito sa relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos. Banta sa pandaigdigang relasyon. May mga kritisismo na ang mga patakaran ni Trump ay maaaring magdulot ng tensyon sa pandaigdigang relasyon, partikular sa mga bansang may mga hindi pagkakaunawaan sa US. Turiture kontrobersiya sa pagbabalik sa kapangyarihan. Sinalubong ng protesta ang pagkapanalo ni Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos dahil sa mga alalahanin na ang kanyang mga patakaran ay magpapasahol sa kalagayan ng mamamayan. Turiture kontrobersiya sa pagbabalik sa kapangyarihan. Sinalubong ng protesta ang pagkapanalo ni Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos dahil sa mga alalahanin na ang kanyang mga patakaran ay magpapasahol sa kalagayan ng mamamayan. May mga eksperto na naniniwala na ang pagbabalik ni Trump sa kapangyarihan ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos, partikular sa larangan ng ekonomiya. Gayunpaman, may mga alalahanin din sa mga posibleng negatibong epekto ng kanyang mga patakaran sa mga Pinoy at sa pandaigdigang komunidad. Si Donald Trump ay kilala sa kanyang mga matibay na pahayag at babala sa iba't ibang isyu, partikular sa usapin ng digmaan at pandaigdigang relasyon.
Narito ang ilang masasabi tungkol sa kanyang mga babala. Babala sa Russia. Nagbabala si Trump sa Russia na magpataw ng 100% taripa sa mga produkto nito kung hindi matatapos ang giyera sa Ukraine sa loob ng 30 araw. Ito ay nagpapakita ng kanyang determinasyon na kumilos sa mga isyu ng pandaigdigang komunidad. Pagbabago sa patakaran sa ugnayang panlabas. Plano ni Trump na baguhin ang ilang patakaran sa ugnayang panlabas ng US, kabilang ang pagiging mas selektibo sa mga kasunduan at pakikipag-ugnayan sa ibang bansa. Maaaring makaapekto ito sa relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos. Posura pag-aalala sa ekonomiya. May mga alalahanin na ang mga patakaran ni Trump ay maaaring magdulot ng pagtaas ng presyo para sa mga mamimili sa Amerika, partikular sa mga taripa na ipapataw sa mga inaangkat na produkto. Sa konteksto ng Pilipinas, may mga eksperto na naniniwala na ang pagbabalik ni Trump sa kapangyarihan ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos. Ayon kay geopolitical analyst na si Herman Camentong Chu Laurel, dapat nakatutok lang ang Pilipinas sa pakikipagkalakalan sa ibang bansa sa Asia at dapat din ibalik ng ating bansa ang independent foreign policy. Si Donald Trump ay isang Amerikanong negosyante, personalidad sa telebisyon, at politiko na nagsilbi bilang ika-45 Pangulo ng Estados Unidos. Narito ang ilan sa mga tagumpay at pagkabigo sa kanyang buhay. Tagumpay. Pagbabalik sa pagkapangulo. Nakagawa si Trump ng kasaysayan bilang ang pangalawang pinuno ng US na nakagawa ng malaking pagbabalik sa White House. Nanalo siya sa halalan noong 2016, natalo noong 2020, at muling nanalo noong 2024. Pagkabigo. Pagkatalo noong 2020, natalo si Trump sa kanyang bid para sa muling pagkapangulo noong 2020 kay Joe Biden. Mga kontrobersya. Nakapaligid sa kanya ang maraming kontrobersya, kabilang ang mga kritisismo sa kanyang mga patakaran at pag-uugali bilang pangulo. Pagtatangkang asesinato. Noong Hulyo ng taong ito, nakaranas si Trump ng pagtatangkang asasinato sa isang rally sa Pennsylvania kung saan siya ay nasugatan sa tainga at mukha. Ang buhay ni Donald Trump ay nagtuturo sa atin ng ilang mahahalagang aral tungkol sa tagumpay at pagkabigo. Narito ang ilan sa mga ito. Mas determinasyon at pagpupursige. Ang tagumpay ni Trump sa negosyo at politika ay nagpapakita ng kahalagahan ng determinasyon at pagpupursige. Hindi niya binigyang daan ang mga pagkabigo na hadlangan ang kanyang mga pangarap. Pag-aaral mula sa pagkabigo. Ang pagkatalo ni Trump sa pagkapangulo noong 2020 ay nagtuturo sa atin na ang pagkabigo ay bahagi ng proseso patungo sa tagumpay.
Ang mahalaga ay matuto tayo sa ating mga pagkakamali at magpatuloy sa pagtahak sa ating mga layunin. Kahalagahan ng pagpapatawad at pagkakaisa. Ang pagpapatawad at pagkakaisa ay mahalaga sa pagharap sa mga pagsubok at pagkabigo. Ito ay nagbibigay daan sa atin na magpatuloy sa pagtulong at pagtanggap sa isa't isa. Pagkilala sa halaga ng pamilya at relasyon. Ang buhay ni Trump ay nagpapakita rin ng kahalagahan ng pagkilala sa halaga ng pamilya at relasyon. Ang suporta ng pamilya at mga kaibigan ay mahalaga sa pagtagumpay natin sa buhay. DC Katapangan at pag-asa. Ang tagumpay ni Trump ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng katapangan at pag-asa. Sa kabila ng mga pagsubok at pagkabigo, ang pag-asa at katapangan ay nagbibigay sa atin ng lakas upang magpatuloy sa pagtahak sa ating mga layunin. Sa konteksto ng Pilipinas, ang mga aral na ito ay maaaring magbigay inspirasyon sa mga Pilipino na magpatuloy sa pagtahak sa kanilang mga layunin at pangarap sa kabila ng mga pagsubok at pagkabigo. Ang Ibong Adarna ay isang halimbawa ng isang kwento na nagtuturo sa atin ng mga aral tungkol sa pag-asa, katapangan at determinasyon.